Maayong buntag mga day. Araw ng Lunes day, hatid ko muna itong batang di masupil day sa kanyang eskwelahan day. At balak kong pumunta ng Donki day kasi doon lang ako magmamalingki ng mga meat day ba. Kaso lang day, naisip ko day kung pupunta ba ako doon or hindi day kasi dalawang oras lang talagang tulog ko dyan day oy. Pero naisip ko day, nandyan na lang naman ako sa labas day. Ay nako, magdiretso na lang tayo sa Donki day oy. Pagkatapos kong namalingki day, ay nako day, kukuha sana ako ng pinakurat day, kaso lang hindi man maabot sa dawindi day, oy. Tapos may nakita akong stool day, inisip ko gagamitin ko siya day, ako baka naman bibigay ito day kasi masyado mateng magaan day. Sobra fifty kilos pa naman ako day, naisip ko di ba, nagbili pa naman ako ng Wagyu day, oh, kasi half price lang dito day ba. Tapos bibili ako ng pinakurat day kasi isawsaw ko dyan doon sa Wagyu day ba. Ay nako day, hindi man talaga maabot-abot day. Ano kaya gagawin dito day no? Nagpatulong na lang ako sa staff doon day. Sabi ko sa kanya, bakit naman kasi mataas sir oy? Fast forward mga inday, nandito kami sa clinic ng mga bungugon day, charot. Palinisan ko yung tenga ng aking anak day kasi alam ko talaga day, grabe na talaga ang kapit ng mga dumi sa kanyang tenga sa loob day. Hindi ako magkamali talaga day. Tapos habang nag-aantay ako day, kasi nga mag, mahilig na nga ako magpila-pila ngayon day ba, wala pa naman tao day, hindi pa open. Das kinuning-kuning ko yung uban ko day, nakita nyo day, di ba naglight lang siya day? Kasi nga doon nga sa ginamit ko day, hindi na masyado ba siyang suwaw day, hindi na masyadong maliwanag ba yung ano ba, yung uban niya day ba. Tapos nag-video-video ako niya, nagsasalita ko ako day. Eh, tapos pinalitan ko lang ng voice over day ba, nagpiling ganda-gandahan ang karabaw day. Pero day, yung treatment bitaw day, malaking tulong yun day ba, na para hindi ka na magkulor-kulor ng ilang lagi-lagi day ba day. Uy. So fast forward tayo mga inday, pagkatapos sa clinic mga inday, nagpunta kami ng seven eleven kasi itong babae day ba, ay mayroon daw bagong labas sa dessert day. Iwan ko sa kanya day, marunong pa siya kaysa akin day. Ang sabi ko sa kanya, ano ba na, marami ka namang alam sa buhay kaysa akin, ay kabata-bata mo pa. Ang sabi naman niya sa akin, naman lumalabas man kasi sa internet yan ma, kung ano yung mga bagong trending sa Japan ma, o di ba wow day? So ang nangyayari dyan dahil sa loob ng seven eleven day, eh paikot-ikot talaga kami day kasi ito naman kasing si Lolo day, ayaw diya mag-alis day, oh. Di ba day, kadalasan day pag may customer day, tapos nag-arrange-arrange yung mga staff day ba, di ba magtabi man yan sila day, at tatabi muna sila kasi may mga customer na kasi bibili. Siya talaga day, ilang beses balik-balik day, hindi man talaga nagtabi si Lolo day, oy. Ah, binili lang pala ni Maldita dyan day, yun biyang may soft cream na, hindi naman siya soft cream day, shoe cream ang tawag ata na rin day, parang pa na manipis day na hindi ko maintindihan day na mayroong cream sa loob day. Kaya ganyan ako magsalita day kasi hindi ko talaga paborito yung pagkain na may cream-cream, yung tinapay na may cream-cream day. Ay naku day, hindi ko talaga gusto yan day. Ay. Tapos itong si Lolo day, ayaw talaga mag-alis day. Hinanap ko yung ano day ba, yung parang pagkain ba sa atin na dessert day ba, no sinabi ni day na para ba kasaba cake day ba, hindi ko makita day kasi si Lolo disturbo day. Tapos tinanong ko siya day yung tungkol sa dessert ba day na parang sa ano day ba, parang Hawaiian na para ba, parang ganun day, basta maraming parang day ba. Sabi niya sa akin day, Ay nako, wala pang tanghali, mauubos na yun. Kaya kung gusto mo mo bumili ng ganon, umaga pa lang, magbili ka na.